Secretary, paano po natin ipapaliwanag yung kung bakit sa Visayas unang rollout yung 20 pesos na bigas at dinagdagan din yung NFA allocation nila? Ganong dito po sa pinakabagong SWS survey, ang self-rated poverty pinakamataas po sa Mindanao followed by Visayas lang. Why Visayas?
As I said a while ago, ang unang nag-clamor sa akin is na mag-move, na gawa ng paraan ma-move out yung stocks nila is yung Mindoro farmers ho. Yung Mindoro, as of the moment, has almost 800,000, almost 900,000 bags of ano, marami hong bigas. Ang normally, ang Mindoro ang nagsusupply sa Visayas and Iloilo. So that is one reason why yun ang napili kasi yun ang pinaka-urgent and itong linggo na to yung peak of harvest season na ho eh. So that is also and then another fact is hindi naman rice masyadong rice producing yung Mindanao as a whole. So technically we have to move out the stocks kung saan puno yung mga warehouse.
Okay, sige po. So Sec, para ho mas klaro, ano ho, panghuli na lang po ito, saan po anong mga bayan, lalawigan sa Kabisayaan ang unang may rollout nito at yung mga taga Mindanao ngayon na nanonood sa atin, nakikinig sa atin, mga taga Luzon, kailan sila makakaramdam, makakatikim nitong 20 pesos na bigas?
Yung sa, kung willing ho yung sa Mati sa Davao, no? Kasi nag-join sila doon sa 33 peso namin dati. We can supply them maybe after a month, no? Yung maybe yung BARMM, kung interesado rin yung BARMM, we can also supply them maybe after a month, no? Sa Visayas naman, and ano, ay in detalye ho nun na kasi kausap ko yung mga governor. So I think it's the governors are meeting with the mayors na, their mayors na, and humihingi na ng parang allocation, parang basically we need the allocation from them eh. Kaya kung saan namin ipoposition yung ano, so hinihintay pa namin yun. But ang launch namin talaga is May 1 sa Cebu, and from what I understand, the governor of Cebu has already met with the mayors yesterday or the other day. So, para i-roll out na doon. Yung detalye ho nun, unfortunately, hindi ko alam masyado.
Opo.